And sobrang, hindi lang, hindi lang si ate yan.
You really love Marian Rivera.
Ano po kasi ako eh, uh, DongYan fan po talaga ako.
<laughs> Okay.
Nine years old pa lang ako, Marimar. Sobrang bin, kinabaliwan ko po yan. Hanggang sa lahat po ng teleserye ng mag-asawang DongYan, hanggang sa mga anak nila, siya po talaga yung nilulook forward ko. And natutuwa ako kasi nagiging friends na kami.
Uh, na, oh,
Ini-invite-invite niya ako. Sobrang iba sa pakiramdam kasi di Marian Rivera.
of course, yeah.
Di ba? Like, iba po, nakaka-overwhelm.
Take me to the first time you met her. How was that?
Uh, sa Beauty Derm, iba yung, <laughs> iba yung, grabe yung kilig ko doon.
Oh,
And umiyak ako. Umiyak talaga ako.
<laughs> sa harap ni Marian.
Oo, naiyak talaga ako. Kasi parang nananaginip ako na isang batang naglalaro, naglalaro lang ng Marimar dati sa tricycle na ngayon makakaharap yung idol niya.
Anong sinabi mo sa kanya?
Such a blessing po. Uh, sobrang ganda. Yun ang unang sasabihin mo sa kanya.
Ah, ah, totoo.
Kahit sino namang kausap niya, pagtingin mo, ay, ang ganda ni mama, may spotlight sa mukha. Diba? Ganda talaga ni ate yan.
<laughs> Totoo.
And hindi lang sa mukha, puso niya ang gustong-gusto ko.
Ako kahit kailan, hindi namin malilimutan dito sa Fast Talk si Marian. She was my first guest.
Yeah, and pinanood ko yun.
Di ba?
<laughs> Una, una rin ako nanood nun.
<laughs>
<laughs>
Okay. Uh, Zeinab, kanina napapag-usapan natin yung, you know, may mga usap-usapan that you're difficult to work with, mahirap katrabaho si Zeinab.
Apo.
Is this a misconception? What do you want to say?
Siguro po misconception siya sa mga taong nagja-judge agad kung anong nakikita mm. nila through online. Bago po tayo magsalita. Ako, ganun na rin po yung ginagawa ko ngayon eh. Bago ako nagsasalita sa isang tao, mas gugustuhin ko makilala kita ng tayong dalawa yung nagharap mm. bago ka magsalita kung ano yung nakikita mo sa tao. And kung sa tingin naman po nila, eh ganun ako, pagbubutihin kong makisama ng maayos para makita nila kung ano yung misconception na tinatawag nilang masama yung ugali, plastic yan and everything. Pero alamin niyo na lang po kung paano po ako maging tao. Kasi yung team ko, nagugulat sila lagi eh. Iba pala po talaga pag personal. And ang hirap naman pong i-explain ng i-explain palagi yung side mo sa media. Nagmumukha ka ng naghahabol ng linis ng pangalan.
Tama.
Um, totoo lang po akong tao.
Okay.
Ayun lang po.